Mag-unbox tayo ng Marang. Kumakaway ng Sharlene Gumpal Azcona. Nandito tayo sa Jimenez, Misamis Occidental. Ang last na vlog natin ay durian unboxing. Ngayon, marang naman ay unbox natin.
Thank you, Tita Tess Kilo, para sa marang. Doon sa Fortunata Farm ni Tita Tess Kilo, meron malaking marang tree.
Hindi to common sa Quezon City or sa Metro Manila or kahit sa Luzon kasi taga ano kami, Norte, Luzon. Wala rin ako nakikita sa Q-Mart. Men, sa Mindanao ko lang talaga nakita to. Ang texture niya ay hindi tusok-tusok unlike ng durian saka ng langka. Spongy nga niya eh. Ano ba? Parang may mga tentacles siya. <laughs> Alam mo yung starfish, kapag gumagapang siya sa glass aquarium, makikita mo yung naglalakad yung mga tentacles niya. Tama ba? Yung parang spongy na paanong starfish. May paa ba yung <laughs> starfish? Basta yung parang kung paano gumapang yung starfish, parang may mga sponge-sponge na ganun. Parang ganun itong marang. Pag harvest raw to, better kapag nalaglag raw sa puno. Eh, medyo mabigat nga siya eh. Kagabi, nung pagka-deliver sa amin to, hindi ko pa naamoy yung pagka-marang niya. Pero nung paggising ko kanina, nangangamoy marang na siya. Ibig sabihin, ripe na siya. May ano rin siya, amoy. Almost durian amoy. As in, hindi naman yung kasing amoy ng durian levels, pero may amoy rin yung marang. Parang ganun. Ayun o. <laughs> Pero good sign yun dahil pwede na siya i-unbox. Pwede tayo gumamit ng knife, pero since na medyo nakikita kong parang kapag ginaganon ko yung balat, parang sobrang ripe na niya. So, subukan lang natin na walang knife ah. Nakikita kong sobrang ripe na niya. Ayan. Oh my gosh! So, tanggalin lang natin yung balat. Hawakan natin dito sa tangkay. Tapos, pilas-pilasin natin. So, hindi rin siya sobrang sticky. Hindi ako nasisistikihan sa kanya. Kung di ko siya napilas ng hard kanina, ganito yung magiging itsura niyan. Nakalbo ko rito eh. Basta, nabungi ko yung dito. Ang magandang pagka-harvest kapag ganyan. So, ang pwede mong, yan, no, iserve mong ganyan. O, di ba? Ito na yung na-harvest nating marang meat. So, paano kainin to? Kumuha ka ng fork, iganon mo. Ay, nalaglag. Gaganyan mo. Ayan, tatlo yan, oh. Tapos kainin mo. Sarap. Sarap. May konting asim pero nagulat lang ako. Sarap.
Kamayin.
Pwede rin kamayin. And guys, may buto ulit siya. Yung buto niya, cute lang.
Unlike sa durian. Cute kapag nakadikit pa rin siya sa buto tapos isa-serve mong ganyan, no? <laughs> So, meron pa tayong nadikit na marang meat dito. Ilaglag lang natin ulit sa bowl. So, kailan ako first time kumain nito? Last year lang rin. <laughs> Galing rin sa ano, Fortunata Farm. Galing kay Tita Tess rin. Yun lang, ganun lang. Sobrang sarap nito. Creamy rin yung lasa niyan. Ano, paano ba ma-explain yung texture nung fruit?
Parang langka na saging na ewan.
Oo, langka na saging mismo, men. Langka na saging. <laughs> Parang ang langka nga na naramdaman ko, natikman ko nga yung saging effect niya. Langka na saging, ganun. Yun yung lasa ng marang. Pwede mo rin kamayin na ganyan. Kainin mo. Lami kaayo. Thank you sa pagnonood ng marang unboxing natin. At comment lang kayo kung ano pang prutas na ma-recommend nyo na i-unbox ko at i-unbox ulit natin. Thank you. Bye-bye!